Magandang tanghali sa iyo, Iha. Ano? Ngayon, ang case natin is tungkol sa panloloko ng mga scammer ng iPhone. Tama ba?
Opo, pero blinak niya ako sa ano niya eh, yung, yung message po namin, dalawa.
Mm-mm.
Bigla na lang po niya ako blinak niya eh, yung ano namin dalawa eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya ba't niya po ako, kung hindi po siya scammer, hindi po, hindi ko po masasabing is, ano, na talagang scammer po. Pero po, bakit po ganun bigla niya pong blinak yung ano namin dalawa?
Mm-mm. So, paano mo siya nakilala ulit?
Communication. Sa ano po, sa yung post niya po sa FB po, na mga items niya po,
Mm-mm. Nag-
tapos, interesado, interesado naman po ako sa items niya.
Oo.
So, nag-message po kami yung dalawa.
Oo. Ano mga item niyan tinitinda?
iPhone po.
iPhone lang?
iPhone 6, opo. Tapos yung, yung ano ko po sana, iPhone 8.
Oo. Oo, yung in-order mo.
Opo.
Mm-mm. And then, paano, paano mo siya binayaran?
Sa ano po, bumili, kasi sabi, sabi niya po, bumili daw ako ng Amazon card.
Oo, tapos? Mm-mm.
Bumili pa ako, tapos pinorward ko, forward ko po sa kanya yung usapan, yung usapan po namin na gano'n, pinorward ko po sa kanya.
Oo. Magkano ba?
Dalawang lapad, dalawang lapad po muna kasi sa, sa ano namin dalawa, ang kalahati daw po muna ang babayaran.
Mm-mm.
Tapos pagdating daw po ng ng ano items, saka naman po babayaran yung yung ano balance po.
Oo. Magkano ba?
Tapos nung naka,
Oo. Magkano ba ang total?
ang nakaano po sa ano nila, apat bali apat na po na lapad yun, yung yung nakapost po sa 50. Hindi na interesado naman po po, na interesado naman po ako kasi isang items po, dalawa.
Apat na lapad. Oh.
Po. Ay, isang, isang, isang ano po, isang, bibili ka ng two items daw po, may libre pong isa.
Aba?
Kasi po, bali, bali, bali tatlo pong items.
Ba, oo nga. Ma maa-attract ka nga. Oo, okay.
Opo.
Oo, tapos?
So, nag-miss, nag-mail na po kami dalawa na bumili daw ako ng ano, ng card kung ano, interesado daw po ako. Yun, hinihintay-hintay ko rin po yung bigay ng sister-in-law ko kasi nag, nag, nagbanggit na rin po ako sa kanya kasi lockdown lang po ako dito eh.
Mm. Yes.
Hindi pa ako makauwi sa amin. Opo.
Ah, la- ah, andyan ka as tourist o hindi?
Sister-in-law ko po. Tourist po.
Ah, oo, nag-interest ka dun sa ano.
Hindi na po ako nakauwi eh. Opo, pero extend, extend.
Oo. Okay, okay, oo. Tapos, ibig sabihin, anong pangalan nung nanloko sa inyo? Sabi
Eh, legit iPhone
Ay, yung pinadala, yung pinadala niyo po sa amin, ano, yung company name?
Seller po. Opo.
Oo. Grabe, no? Nakaka-attract kasi. Buy two, take one.
Is yung Opo. May ID, ano lang po naman para sa akin po, hindi ko naman po kailangan yon.
Kailan baka may mabiktima pa?
Ang ano, Opo, nag-ano lang po ako sa iyo kasi para po hindi na ma mabiktima pa yung iba.
Iba.
Okay naman po sa akin hindi makabalik yung pera. Ang sa akin lang po, yung iba po pang kababayan po na na mabibigyan, mabibig, opo.
Bibiktimahin nila.
Hindi naman po na yung hinahabol ko po kasi ano lang <laughs> naman yun eh.
Sa bagay.
Ang sa akin lang po ma'am na hindi na po siya makabiktima po. Kaya nga nag nag po ako sa inyo na kayo po ang pwede pong makabayan po natin.
Totoo ka dyan. Mm-mm. Oo, maraming salamat, maraming salamat.
Makatulong po.
Actually, hulog ka bali ng dalawang lapag, walang dumating kahit ano.
Opo. Opo, bali po ano po ma'am, bali lima na po, bali lima pong lapad ang napadala ko kasi dalawa pong ano eh, dalawa pong lapad, tapos meron pa pang 5,000 5,000 yen po na pina, ano na eh, ano daw po yung insurance daw po, tapos yung another 5,000 po, yung ano daw po ito, yung sa
Mm-mm. Oo. Oo. Mm-mm.
pagpadala po,
Ah, Takubin. Takubin, oo.
Opo, takiyubin po. Ito, bali po, bali po, ang total po, ano, limang lapad po, dalawa pong, dalawang beses po kami napagpadala ng dalawang lapad, tapos isa pong ano, ano bali limang lapad po lahat.
Oo.
Ito po.
Mm, diba? Grabe. Sabi mo na lang,
Pero okay naman, okay lang po yun, ma'am. Ang, ang sa akin na po, kaya hindi ko na kailangan i-ano ng, sa pulis. Ang ano lang po na yung ma, maano po yung kababayan po natin na hindi na po ma, maputi na po.
ma-alert. Mm-mm. Oo. So, anong message mo sa mga kababayan natin? Anong masasabi mo?
Yun po na ano po, sa nangyari po sa akin, ma'am, ano, wag po muna magniniwala basta-basta po.
Mm-mm. Diyos ko, siguro may kilala ka lang na biktima niya o wala pa? Iba pa?
Wala pa po eh.
Isa ka pa, isa ka pa lang na hindi mo.
Kasi tiwala naman po kasi ako kasi ano, dito po sa Japan.
Mm-mm. Kala natin na natotoo ka dyan.
Opo.
Kasi ngayon hindi na iha, iba na ang Japan.
Opo.